Magandang gabi mga kapatid. Salamat sa Diyos, sa Panginoong Jesucristo na siyang makapangyarihan na ibinigay ng Diyos sa atin. Ang nag-iisang tunay na Diyos, ang Ama. Siya lamang ang nag-iisang tunay na Diyos at ang Anak ay siyang tagapagligtas natin na ating Diyos. Siya ang unang nilikha ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, sapagkat sa Kanya nagmumula ang buhay ng lahat ng nilikha niya. Sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo, nilikha ang lahat ng bagay sa kapangyarihan ng Diyos Ama. At siya ang ligaya ng Diyos Ama sa araw-araw nang gumagawa siya sa lahat ng bagay. Ang Panginoon ang ating tagapagligtas. Siya ang ating buhay, si Jesucristo. Sapagkat kung hiwalay tayo sa Panginoong Jesucristo, ay malayo tayo sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Walang sino man nakakita sa Diyos, kundi ang anak lamang, sapagkat nagmula siya sa langit. Siya espiritong bumaba sa lupa at nag-anyong tao. Binigyan siya ng katawan upang magpatotoo sa mga tao. Nagkatawang tao nga ang salita ng Diyos, at ito'y ang Panginoong Jesucristo, sapagkat sa pasimula pa lamang ay siya ang karunungan ng Diyos. Wala nakakaalam at nakakita sa Diyos, kundi ang anak lamang. Kaya hindi niyo masasabing tao lamang ang Panginoon, sapagkat espiritu siyang bumaba at nagkatawang tao sa lupa. Siya ang simula at ang wakas, ang muling nabuhay na muli, sapagkat siya ang dakila sa lahat na ibinigay ng Diyos sa atin at kaligtasan natin. Kaya mga kapatid, pag mananalangin tayo, humiling tayo sa makapangyarihan sa lahat, ang Ama, sa pangalan ni Jesucristo na ating Panginoon. Sapagkat ang Ama ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang nagbibigay buhay at binigay sa Panginoon Jesucristo. Sa tulong ng Banal na Espiritu, ngayon sila magkasama sa langit at nasa kanan ng Diyos ang Panginoong Jesucristo. Ngayon sila nakamasid at ang Banal na Espiritu nagpapatotoo sa atin ay siya nagsasalita tungkol sa katotohanan at walang sinong makakapigil sa katotohanan. Kasi kung nalalaman natin ang katotohanan, hindi tayo maliligaw ninuman. Sapagkat ang kaligtasan ng ating espiritu ay ang paglapit sa Panginoon at pagsunod sa Kanya. Siya ang daan ng buhay. Wala nang iba pa. Kaya mga kapatid, lagi tayong magnalangin sa kanila at mag-ingat. Huwag nating isipin sa ating sarili tayo'y ligtas, sapagkat alam naman natin tayo makasalanan.
Pagsisihan natin ang lahat ng ating kasalanan sa pangalan ng Panginoon Jesucristo, sapagkat siya ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Dahil hindi natin kayang sundin ang kautusan. Dahil ang kautusan, ni isang pagkakamali lamang ay nagkakasala na tayo. Pero pagdating sa Panginoon Jesucristo ay magsisi tayo at lumapit sa Diyos at magbalik loob sa Kanya at sundin ang lahat ng utos. Alam na natin ang tama at mali. Binigyan tayo ng Diyos ng buhay. Kaya dapat ingatan natin to. Huwag natin pababayaan ang ating sarili sa paggawa ng kasamaan, kundi puro kabutihan. Alam naman natin sa isip pa lang natin nagkakasala na tayo. Kaya gawin natin mabuti ang lahat ng bagay. Pagsisihan natin ang ating mga kasalanan. Magbalik loob tayo sa Diyos, sapagkat malapit na ang katapusan ng mundong ito. Malapit na malapit na. Madaming magbabago at magbabago pa. Maranasan natin yan sa bandang huli. Kung hindi man natin maabutan ang katapusan ng mundo, ang buhay natin, hindi natin alam kung kailan tayo magwawakas sapagkat hindi natin hawak ang buhay natin. Ang may hawak ng buhay natin ay ang Diyos, kaya magpasakop tayo sa Kanya. Huwag natin pababayaan ang ating sarili sa kasalanan, kundi magbalik loob tayo sa Panginoon. Sapagkat ang Panginoong Jesucristo ang tanging daan patungo sa katotohanan. Walang sino mang makaligtas sa atin kundi ang Panginoong Jesucristo kung tayo lalapit, sapagkat siya ang katawan ng kapuspusan ng Diyos Ama. Ang Ama ang dakila sa lahat, siya ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang walang simulang Diyos at walang wakas, at ang Panginoon ang unang nilikha at siya'y naging dakilang Diyos sa harapan ng mga tao at naging Ama natin. Lawakan ninyo ang isipan niyo. Huwag kayong magpapaloko sa sino man tao. Huwag kayong maghanap ng katotohanan sa inyong sarili. Buklatin ninyo ang kasulatan at hanapin siya ng buong puso. Tanggapin siya ng lubusan. Yun lang mga kapatid, yun ang payo ko. Dinggin ninyo ang puso niyo at isipan, huwag sa ibang tao, kundi ang katotohanan ay nasa Panginoon lamang. Maraming salamat sa Diyos. Amen.